bench one. One chair only. Balik sa agi. Okay. Challenge two. Hindi Hi, lang. Ay, nabangga. Sige lang. Ha? Ha? ka. Opo. Ha? Natuyok pa na pa na pa bi ano. Sige, challenge 3. Three. Challenge 3. Three. Bantay-bantay na dili mabangga. Buwat na kay nabangga mo. Sige lang. Pait ha. Oops. It's okay. Challenge four. Challenge four. Tama na. Ayaw na na. Hindi nakakaagi. Na. Smile sa diri, ba? Smile sa diri. Smile. Tanong diri, ay. Okay.